Pag ganitong ingay, pag inikot ang gulong ng inyong scooter, torque drive bearing yung kailangan palitan yan. So ito yung mga bearing na kailangan natin palitan. So yan, sundan nyo lang yung nasa video, no? Kung paano natin uh, in-install. At ganyan lang kadali. At so may circlip yan. So after nyo pukpukin, may pasok, eh, may circlip yan. Check nyo mabuti kung sumagad na yung bearing. Yan. Sa pag-install ng circlip, kailangan may circlip installer. At ito naman yung isang bearing na kailangan nating palitan. So yung may oil seal is sa bandang likod yan. Gamitan natin ng twenty-two millimeter na socket. So ingat-ingat lang sa pag-install. <clears throat> And then testing na natin kung okay na.
Lapit mo. Tahimik na.